Viral contestant sa Eat Bulaga nagsalita na hinggil sa nangyari, narito at alamin natin ang buong detalye. Nagsalita na ang lalaking contestant na tila nawala sa sarili sa kalagitnaan ng paglalaro sa Eat Bulaga. Ipinaliwanag nga ni Angelito ang kanyang naging aksyon sa segment ng Eat Bulaga na Peraphy. Gamit ang kanyang Facebook account ay sinagot nito ang isang netizen na hindi sang-ayon sa kanyang naging aksyon. Dito ay sinabi niya na rin ang tunay na dahilan ng insidente sa Eat Bulaga. Ayon kay Angelito, "Salamat sa mga salita mo, sana naman kung sakin hilo at kabado dahil first time lang maglaro, alam ko naman mali ang nagawa ko dahil hindi ko alam ang nagawa ko at sa mga pagre-reply mo. Sa mga kaibigan ko, makarma ka at masunog ka sa impyerno, kahit hindi yan ang itsura mo, duwag magmapakita naman ng sariling mukha mo, ikaw ata mukha na may sungay sa noo. Bago matulog sa mga taong balot na balot na ng problema, at isa na ako, pero positibo pa rin ang pananaw sa buhay, naway pagpalain ka ng Diyos. Salamat Lord sa umagang ito, gabayan mo po ako sa araw na ito, alam ko po may inilaan ka sa akin na magandang future, thanks Lord." Samantala kaagad naman na nakatanggap ng speed recovery messages si Angelito. Ani ng Dabarkads na sana ay maging okay ang lalaking contestant. At kung sakaling okay na ito ay maipagpatuloy niya ang kanyang paglalaro sa Peraphy. Dagdag pa ng mga Dabarkads na papayag ang Eat Bulaga na makabalik ito sa kanila, dahil makikita naman na sobra-sobra ang pag-aalala sa kanya ni Bossing nung nangyari ang insidente. Kaya naman hindi hahayaan ni Bossing na malugmok ang lalaking contestant at isipin ng isipin nito ang kanyang ginawa sa Eat Bulaga.